Boom! Welcome to RanzChannel mga kapatak, Raffy.
Welcome to our channel, mga kapatak.
At syempre si...
Dayan!
At syempre kung ikaw bago ka lang sa channel namin or naligaw ka lang, huwag na huwag mo kakalimutang isubscribe and syempre
Or hit mo na rin ang notification bell.
para at least updated ka sa lahat ng video na ilalabas.
Lang.
So, uh, hello sa inyo mga kapatak at welcome back sa atin. Muling
Muli po kaming nagbabalik para patakamin kayo mga kapatak. Matagal-tagal na din po kaming umabsent at busy-busy po talaga.
diba? So ngayong araw na to mga kapatak, napakasarap ng ating lalantakan for today's video. Diba? Ayan, uh, inasal, uh, parang mang inasal din man, diba?
Mm-mm.
So yan mga kapatak, napaka-special ng araw na to kasi meron tayong uh, special guest, meron tayong uh, kakulab ngayong araw at syempre, uh, siguro naman uh, kung mapapanood nyo to, kilalang kilala nyo na to at uh, sikat na sikat siya.
Inasa, inasal style. Special guest.
Syempre, uh, isa rin siyang Batangueña at syempre pag Batangueña, <laughs> di ba?
Maganda ay. Tapos lang. Siya lang yun.
Parang si Mahal, di ba? So, syempre, mga Batangueña, mga Batangueña magagaling mag-vlog yan, mga kapatak. So, yun nga, mga kapatak, ah, bago natin simulan ng ating mukbang at bago natin siya papasukin dito, ipasok muna yung intro. Intro, pasok!
<laughs>
So, yun mga kapatak, ah, isang malupit na transition na pagpasok sa kanya. So, si Dane mawawala dito at biglang siya maupo dito. So, in five, four, three, two. So, yan na nga siya mga kapatak. At si, uh, si Miss Angeline Handa, si tinaguriang Honda Girl ng Batangas City.
Yan. Kilala-kilala niyo yan.
Diba? So, siya yung kasama natin for today's video mga kapatak sa ating masarap na mukbang.
For today's lantakan at kain na na. Gutom na gutom na kami.
<laughs> Diba? So, yan mga kapatak, simulan na natin ang ating mukbang at syempre may konting kwentuhan din.
Gutom <laughs> Okay.
Parang nakakahiya naman kumain din eh.
Mukhang mahiya.
Talagang dumayo pa ako eh.
Tayo-tayo lang yan. <laughs> Kain, bebe.
Mm.
Oo, kain.
First time mo lang din to. Ay, hindi naman. Marami ka na ako na bigla.
Yung collab, parang wala. Ito, first time nga lang
Hmm?
Hmm?
din. Ah.
Hindi, parang nakasama yung mga TikToker, di ba?
Pero sa mga mukbang, first time ko.
Mm-hmm.
Parang
Kung napanood yung mga kapatak, sikat, sikat na sikat siya sa TikTok at saka Facebook.
Hmm, sarap. Mm, kung gusto niyo sumayaw, manood na kayo.
Yeah.
I-follow niyo na sa TikTok. Hindi pa kayo nakaka-follow at saka sa Facebook.
Mga malulupit na sa'yo. Parang nung pandemic, diba?
Oo, pandemic na.
Mm-mm.
Kapag lang ka nag-start ng ano, ng TikTok.
Ano, oo, pandemic. Nagtitiktok na ako, twenty nineteen ata yun.
Oh.
Pero mas umano nga nung pandemic.
Mm-hmm. Kan, bebe? Ikaw ko na iyak.
Nung nagtatrabaho ka, di ka?
Mm-mm, trabaho.
Mapanood na kita nun eh sa Honda.
Mm.
Sabi ko nga kay Hirap, eh, kaklase ko yun ng elementary, di taga-atin yun. Hindi daw alam.
Mm.
Sabi ko yun, nasa trabaho yung lagi.
Ang sarap.
Diba?
<laughs>
Ang sarap. Mm.
Ano, may sausawan tapos may ano.
Ngayon, mahanghang alam pumahil ko sa mahanghang, mapapanood ko.
Mm. Kasi na natin ulit.
Nako.
Ay, kumaka.
Kain. Kapata kami namin kayo.
Ayan. <laughs>
Kain po, dahil kanina pa kami magang hindi nakain.
Mm, uh.
Sarap.
Nakilala mo pala si ano, Sir Boyet Melo.
Mm.
Yeah. Sir Boyet, uh, shout out po sa inyo. Uh, yun nga, nakakwento ako kay Sir Boyet.
Mm.
Ngayon, parang estudyante ka daw niya.
Mm.
Ga?
Mm.
Ah. Uh,
Ma-drawing. Oo.
ano, saan ka siya dati?
Malaki lang siya.
Hmm.
Ano, teacher?
Naging professor ko.
Mm.
Drawing.
So, vloggers, vlogger series
Magaling niya kumanta.
Um,
na din si Sir Boyd eh.
Mm.
no, vlogger din si Sir Boyet.
Oo. Magaling mag-vlog yun.
Kami lagi nasa S M yun.
Oo, oh, lagi, nag, oh, lagi, lagi din nasa S M kaya nakakwento ko.
Hmm. Ikaw, ikaw pa na ano.
At syempre, hindi lang naman to basta kain. May konting mga tanong tayo kay Honda Girl, syempre.
Okay lang. Kami naghanda ng
Dahil siya ay special guest natin.
Okay, okay.
Para naman yung ating kain ay may
mga konting tanong.
Basta yung madali lang.
twist. <laughs>
Huwag yung math.
<laughs> Para sa'yo. Huwag yung tinatanong doon. Wala kayo dyan.
May honor ka nga nung ano eh. Elementary. <laughs>
<laughs> Sorry.
Ang magkaklase nga pala kayo, no?
Mm. Dito mo naalala ko dati yung jam.
Saan kayo pumasok nun?
Kinga. Diyan din, diyan din.
Hmm?
Mm.
Sayang oh, hindi natin nakasama din si ano, no? Yung kapatid mo, no?
Mm-mm.
Pag single si Jam kayo, nagta-travel, travel. <laughs> Gusto mo gumas- gusto
Tanong ko sa'yo, saan ba nagsimula si Honda Girl?
<clears throat> Wait lang.
Yan.
Puno pa, wait lang.
<laughs>
kumain ka ng madami-dami natin kanin. Yum yum.
Paano ba simula?
Kumbaga, paano, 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 oo, paano ka naging, paano ka naging si Honda Girl, gano'n?
Gano'n ka na-discover, gano'n.
Dati kasi, ayan, ako ay parang wala lang, simple lang.
Mm.
<laughs> Hanggang ngayon naman, simple pa, simple pa lang din naman, ganyan.
Mm.
Tatrabaho kasi ako dati sa motorcycle dealer. Ngayon, alam naman natin kapag sa motorcycle dealer ay, de, ako kasi sa sales.
Mm.
Mm.
Pagdating kasi sa sales, talagang ano, nakaka-pressure pagdating sa mga sales na ganyan.
Oo, tunay ka dyan.
So, ang ginawa ko, nag-isip ako ng way para mawala yung aking pressure, yung stress, ganyan.
Mm.
Di, ang ginawa ko, nag-TikTok ako. Pero yung pagti-TikTok na yun, parang wala, kasiyahan lang, ganyan. Pero, dumating nga yung Araw o yung time na biglang nag-boom. Ibig
Mm-mm.
Oo.
sabihin nag-boom, biglang may nag-upload. Mismo sa F B, parang sa mga page kasi sa Facebook ako nag-trending, hindi, sa,
Mm-mm.
Mm.
Ah.
hindi pa mismo sa TikTok kasi may nag-upload ng TikTok ko sa Facebook.
Stop.
Doon pa lang nag-start. Ayun.
Ah.
Tapos,
After nun, may nag-upload ng isa, tapos yun, nagulat lang ako kasi ang dami na nag-upload, ganyan-ganyan.
mm.
So ako, do, di doon ako nakilala as Honda Girl.
Honda girl.
Oo.
Yan.
Mm-mm.
Yun.
Kaya, <laughs> kaya kumbaga sa nagti-TikTok, TikTok ka lang nun para mawala yung pressure mo, yung stress mo, ganun.
<laughs> Oo. Yes.
Tapos hindi mo akalain din na mangyayari yun.
Oo.
Buboom.
Magta-trending, ganyan.
Oo, mag-trending, ganun.
Oo.
Yung sa simpleng upload mo, isa simpleng sayo mo lang,
Oo.
Oo.
ganyan. Minsan nga kung alin pa yung walang effort mo, no?
Kumbaga,
Yung pa nagbo-boom.
Tunay. Oo.
kumbaga hindi mo masasabi, ano.
Mm-mm.
Wala kang pinagsisisihan, nag-settle down ka na ngayon.
Oo, ganyan.
Oo.
Sa akin naman, wala. Kasi, isa na yan, nag, nagkaroon ako, nag, ibig sabihin, may asawa na ako.
Mm-mm.
Ayan. Kasi may nagtatanong din sa akin, parang sasayang yung opportunity mo kapag
Mm-mm.
Hmm.
kinasal ka na, may anak ka na, ganyan.
Mm-mm.
Ang akin, hindi yon magiging rason para, ano, tawag dito, oo, mag-stop ako kasi, ganun pa man, ay sila nga yung nagiging, ano eh, nagiging inspiration ko para dating sa mga ganyan.
Mag-stop ka. Mm-mm. Inspiration mo. Mm-mm.
Kasi sila yung nagpupush sa akin na gawin yung ganito. Ayun.
Ano na yung nabago sa buhay mo simula nung naging si Honda Girl ka? Kasi ba yung tanong ko sa'yo kanina ay, uh, paano nagsimula? Ngayon naman, uh, ano yung nabago sa buhay mo? Nung naging si Honda?
Honda girl.
Oo.
Oo.
Good.
Ayun, dati nga kasi mahiyain ako. Sobrang mahiyain ako. Hindi ako mo, hindi mo talaga ako mapapaimik.
Mm.
Iimik ka pero sobrang hina ng boses mo talaga, ganyan.
Mm.
Ayan, simula nung nakilala ko as Honda Girl, Honda Girl, ayan, doon nagbago na lumakas yung loob ko, nagkaroon ako ng chance na ano, na matupad ko yung pangarap ko na mapanood sa T V, ganyan.
Oo, napanood
Mm.
Kasi yon panood, pangarap na pangarap ko talaga yon.
ko yun.
At alam kong dati pa, iniisip ko, imposible yon.
Mm-mm.
Kasi nga, syempre, ako, ano ba naman ako, ganito lang naman ako, paano ako makakapunta sa ganyan, mapapanood sa T V.
Mm-mm.
Ayun, bilang ang Honda Girl nga, nagpapasalamat din ako kasi, yun, natupad ko yung mga pangarap ko.
Parang ang dami mo ng T V guesting nga, ano? Parang nagsunod-sunod ng ano.
Mm. Oh, tsaka na-meet ko yung ibang mga artista,
Mm-mm.
Oo, di ba ang galing?
ganyan, oo.
Ano yung may ipa, ano yung may ipayo mo sa mga uh, ito, kagaya namin, mga content create, mga small YouTuber, small content creator na gusto ding ganyan, parang gusto din makilala, gusto din sumikat, kagaya mo.
Ano masasabi?
Ngayon, oo, anong may ipayo mo sa amin?
Yun. Anong maiipayo mo sa amin?
Ah, oo, sa amin, siyempre, kasama tayo.
<laughs> Mm-mm.
Ah, unang-una, yun nga, Huwag kang mahihiya sa ginagawa mo, lakasan mo lang ang loob mo. Kung pinagtatawanan ka ng ibang tao, hayaan nyo lang. Basta, as long as masaya kayo sa ginagawa nyo, ayan. Tapos, huwag kayong titigil, huwag kayong susuko. At hayaan nyo, balang araw, pag time nyo na talaga, pag ginawa talaga ni Lord, as in, magbuboom talaga yan. Ayan. Kasi, ranas na ranas ko yan. Yun nga, yung parang sumuko nga ako nung una, parang nagdadalawang isip, pero naisip ko din na kung susuko ako, matatalo ako, ma- mawawala yung mga pinag-anuhan ko, pinaghirapan ko, ganyan, yung sinakripisyo ko.
Pinaghirapan.
Ayan. Basta tuloy-tuloy lang. Ayan. Tsaka maniwala kayo sa sarili nyo. Huwag kayong, uh, ano.
So mamaya, mga kapatak, ako ay mag-voice over. <laughs>
<laughs>
Oh, yan, nagbubot na din.
Oh, totoo, totoo lang talaga. Dadaan talaga sa akin yung aking tinatamad. Um, kasi minsan, pakatamad naman, wala ko sandala nanonood.
Oo, ganun.
Ige, ah, okay. Ang parang naglolo ko lang sa sarili ko.
Ayan. Yan din ang ano niyo. Kasi dumaan nga din naman ako sa ganyan. Ma- maliit lang ang ano, ang viewers ko, ganyan.
Oo.
Basta tuloy-tuloy lang. Ganyan.
Kumbaga mahalin mo lang yung ginagawa mo, ano.
Mm, oo.
Kasi naka, kami nga, kagaya ba, nag-upload kami. Pag ano ba, nagawa one K, ano na kami niyan, masaya-masaya na kami.
Mm.
Kasi sabi, ay, nag one K na. Ano pa, tas, tas maya't maya abang namin, maya't maya tingin kami.
Mm-hmm.
Let me see
Sa ano pala, sa December twenty-seven pupunta kami nun. Kami nito.
Sa ano?
Sa Team Payaman Fair.
Ha?
Mm, sa twenty-eight, twenty-seven.
Mm-mm. Bibili kami ng ticket. twenty-seven.
Mm.
Para makita din namin sa personal. Idol na idol ko din yun eh.
Nakita ko na yun eh.
Oh?
Si ano, si Kong.
Ah, oo.
Oo.
Oo, sa racing.
Oo, napanood kit.
Sa racing.
Mm, sabi ko nga.
Oo.
Sa racing.
Sabi ko, mal, na, kasama na ano.
Sayang.
Hindi ko alam na nandun. Hindi, hindi namin alam na pupunta siya.
Mm.
Yung pala, yung kasama, kasali dun sa racing, yun yung, ang tawag dun, yung nagtuturo, coach, parang
Oo.
Oo.
coach, sila ang nagtuturo kay Kina sa mga Cong T V. Yung kasama sa vlog, na nakamotor, yun yung coach na ano, na nasali sa racing.
Mm. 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 Ah, yun, kaya din ako na-inspired din mag-vlog, gawa din nun.
Hmm.
Isa din si Cong T V, yun talagang isa sa
Yung gang sa... Yung gang kilala na ni Otto yung mga kasama ni Kong.
Ah.
<laughs> Tal araw-araw na, no?
yung Team Payaman. Kaya sabi ko, magti-Team Payaman, pero sabi ko, gusto makita si personal.
Oo.
Kaya nang nagulat nga ako, nandun. Tapos na nag-vlog siya nung nakaraan, na may racing, sabi ko, siguro ito yun nung, nung nagpa-picture kayo.
Oo.
Mm, kasi nagpa-vlog siya nun eh.
Oo, nagbinlag niya yon.
Mm.
Tapos parang same din na suot mo, tsaka same ka ng ano.
Oo, yun. Oo.
Mm, nang,
Ako kasi nagpayong doon kay, doon sa coach na yun.
Uh-uh.
oo. Ano yun, parang tinawag kayo.
Kasi nandun pa siya sa harap eh. Nasa harap pa siya ng, ng ano, motor.
Mm. Nakita mo dun si ano.
May, nag, may narinig lang ako na, nandun si Kong, si Kong, ganyan, ganyan.
Oh.
Hindi pinuntahan ko.
Nagpa-picture ano.
Oo. Pero ako, sadya nandun kasi kasama ako sa event doon.
So yun nga mga kapatak at uh, grabe, busog na busog kami. Ikaw ba?
Sobra, sobrang busog na busog.
<laughs> Diba?
Ah. Tsaka ang
Lugas
Pero hindi kami hindi pa ng
sarap ng
na lugas.
kanin.
ano, hindi, ang sarap ng ano, ng Pagkain namin.
Oo.
Susunod baka naman. Ay, baka daw.
Oh, di ba?
<laughs> Hindi din ako nakakain, huwag kayong mag-alala.
Hindi.
Ah, hindi siya kumakain ng baka.
Pero nakakain akong corned beef.
Oo, tunay.
<laughs> Hindi ka.
Pares tayo. Burger.
<laughs> Kaya nga.
<laughs> Ano pagkain?
Hindi ko pala nakain mga goto, no? Sarap pa naman.
Sabaw lang.
Ang
Mm, ako din.
Pero,
sabaw, pero yung mga laman-laman sadya.
Pares, nahigupit.
hindi.
Ang pares gano'n.
Baka yun.
Ah, baka ko din yan.
Oo, baka yun yung mga pares.
Pero pares, nakakain ako ng pares.
Ako din.
Pero yung mga, ewan ko, bakit, parang pares lang ang kinakain ko.
Pero hindi din nakakain ng ano, sabaw lang din ako sa goto.
Mas, masarap din yun. So, yun na nga, at uh, grabe, nabusog kami. At sana nag-enjoy kayo sa mukbang namin na to mga kapatak na may kwentuhan syempre at uh, <laughs> at and nasagot yung ibang mga tanong natin kay Miss Honda Girl, oo, yung mga nako-curious.
Sana nabusog kayo sa aming kwentuhan. <laughs> Yung mga naku-curious po dyan, eh di, alam niyo na po ang tanong sa inyo kung, ay, sagot sa inyong katanungan.
Oo.
Uh, di ba nasagot naman natin at yun nga, nais ko lang magpasalamat sa iyo, Madam. Uh, uh, Angeline, <laughs> baka magkamali ako. Angeline, uh, yan, Angeline Honda Girl, yan. Maraming maraming salamat kasi uh, pinaunlakan mo yung imbitasyon namin na makasalo ka sa aming mukbang at
Mm, matagal na namin sana ikaw i-ano, i-message. Sabi ko, ala, nahihiya naman ako.
Oo.
<laughs> Dahil, alam ko, parang iba na yung level mo.
Oh, hindi ha.
Sabi ko, ala, nakakahiya. Dahil ako matagal na niya kinukulit.
uh, sinabi ko na dyan.
Sabi ko, classmate, classmate nga kita, sabi ko. Sabi, ayun naman pala, eh. Sabi ko, ala, nakakahiya pa din. <laughs>
Ano, nahi, ako nga ang nahihiya kasi pagka mga ganun. Dahil hindi naman ako sanay ng mga, ano, parang ako talaga yung na, nahihiya.
Mm-mm.
Hmm.
<laughs>
Pero sabi ko, man, sige nga, kakoy, kakoy, try lang natin kako, uh, ayain lang natin siya.
Apa.
Okay, kung pwede. Ganun. Basta mat matagal na. Tapos yun nga, uh, nung nakaraan.
Pero minessage, minessage kita no, nasa ano siya. Tinry ko lang, sabi ko kay Ella, sabi ko pala sa kapatid ko, pag ito din nag-reply, i-asend ko na, nakakahiya. <laughs> Ay, nag-reply ka, sabi ko, ano nag-reply? Tapos typing. Tapos sabi ko, Ella, tingnan mo to, baka nag-reply. Ay, nag-reply ka nga.
<laughs> Pagka ganito naman ni ano, ako na may go.
Ay.
Ayan, kasi nga, ta- syempre, pag mga small content creator, tulungan din naman natin. Ano,
Oo, tama yun.
tulungan lang, hindi yung pataasan, ganyan.
O, lalo na sa ating mga taga Batangas, di ba?
Oo.
<laughs> Bago same barangay pa.
Kaya, alam mo, gusto ko nga kasing gawin kapag ka, ano, baka may mag-aya dyan na iba na, yung mga small, yung mga vlogger, ganyan, yung mga taga Batangas. Kasi sa Manila kasi, nagsasama-sama sila eh.
Mm-mm.
Oo.
Ganyan. Dito, oh, ewan ko bakit dito sa Batangas walang ganyan.
Yun nga.
Wala ka dito sa ano?
Nagsasama-sama na ano, na vlogger. Meron parang, meron ka, pa, kaso mga, mga motovlogging, ganyan.
Parang bihira, oo.
Eh,
Mm-mm.
Oo.
paano ba, ta, paano tayo mga ganito?
Pero yung atin, oh, yung mga ganito.
Oh, ako na may walang ano, oo, walang sasakyan.
Magpaangkas. <laughs> Pwede magpaangkas na laang.
Yung mga halo.
Mm.
Kumbaga yung maganda nga yung magkaroon ng ano dito sa Batangas, Batangas Vloggers, yung mga ganun, oo.
Group, oo, ganyan.
Yung parang team, ganon.
Parang, oo, yung sama-sama.
Oo.
Tapos pagka, ano ba, magko-content yan, ganyan, ganyan.
Ganun. Kaya yun, ikaw yung una namin tinry at ayun, pasok naman.
Mm-mm.
<laughs> Di ba?
Maraming maraming salamat po. Hindi namin expected na kasama siya dahil alam niyo na, ibang level na siya.
Paano hindi na ta- ta- kabilang bahay lang yung aming bahay dito.
<laughs> Ah, pero
Magkapit bahay lang kami. Hindi.
Pero hindi kami araw-araw nagkikita.
Oo.
so, ayun na nga.
<laughs> Kwentuhan ulit.
<laughs> Pero ano naman yun.
<laughs> Nag, nag-ano na nga lang pala tayo.
So, yun na nga at uh, maraming maraming salamat po sa pagsama sa amin sa vlog na to. At syempre mga kapatak, maraming maraming salamat kasi nandyan pa rin kayo at pinanood nyo ng buo ang video na to. At syempre, mali ka ba kami gusto sabihin?
Salamat po.
Di ba?
<laughs> Maraming maraming salamat po sa inyo.
At syempre,
Yun.
at syempre, uh, di ba, uh, support, suportahan pa rin po natin at patuloy po natin suportahan si Miss Angeline Handa.
<laughs>
Handa nga.
Ah.
<laughs> Sa kanyang uh, kanyang career sa TikTok, sa Facebook, at syempre uh, YouTube na rin. At uh, i-follow, i-subscribe din natin. At yun nga, maraming maraming salamat mga kapatak sa inyong panonood. Syempre, kung bago ka lang sa channel namin, wag na wag mong kakalimutang i-subscribe. And syempre,
Hit mo na rin yung notification bell para at least updated ka sa lahat ng video ng ilalabas.
so yan mga kapatak, boom!